Yan, hello, hello. It's me again, Ate Jacky. Welcome to Life is Real. Yan. Umagang kay ganda. seven o'clock in the morning dito. Medyo ah, maganda, hindi man nag-aanong mainit. Pero paghapon, mainit pa rin siya. Siyempre, umaga na, 'di ba? So, yan po yung paligid. So, walking, walking naman tayo. Yan. So, I hope nasa mabuti kayong mga kalagayan ngayon at nangungumusta while we are walking with my alaga. Siyempre yan, kailangan nating mangumusta. Okay, yan naman yun sa aking likod. So nawa, ang pagpapala ng Panginoon ay nasa bawat isa. Yan, pag-pray po natin at real talk tayo about sa mga O F Ws. Siyempre, di ba? Sabi ko nga, pagkauna mong abroad, parang first time, masaya ka. Parang excited ka. Excited na makaalis, excited na makasakay ng eroplano, excited na makita yung, ah, view, di ba? O yung pupuntahan mong lugar. Pero may may kaba kasi ano ba yung work mo doon, sino yung magiging boss mo, paano yung situation mo doon, di ba? So marami, naghahalo yung emotional mo, masaya na malungkot. Siyempre, iwanan mo yung family mo sa Pinas at yun nga, makikipagsapalaran ka, sabi nga nila. So yun, ah, pag-pray natin kasi maraming umaalis talaga dahil yung nag-O F W sila. Pero ang kalaban po natin dito is yung homesick. Marami nagkaka-homesick. First week, second week, okay pa, one month. After that is ano na, talagang homesick ka na. And then mas lalo yung nape-pressure ka na sa trabaho dahil yung kultura mo, kultura ng mga tao dito, yung boss mo, yung pakikisama, iba-ibang mga, ah, ah, tao, di ba? Iba-ibang mga ugali. So mahirap maki, ano, mahirap siya kumbaga. And then parang ma-, maano ka pa dahil syempre may mga iba-ibang lahi, <laughs> di ba? Kaya mahirap, no, makikisama. Pero syempre kailangan yung ugali natin na meron tayo, yung character natin, yun po yung pinaka the best pa rin na dala-dala natin. Tsaka yung tiwala natin sa ating Panginoong Jesus, yan po, di ba? So pag-pray po natin kasi talaga nahihirapan po sila at yun, ah, nawa sa mga gustong mag-abroad pa dyan, yes, ah, pag-pray nyo po. Especially pag, ah, ang in-applyan natin is yung nanny or housemaid or sa bahay po, medyo mahirap, no? Lalo na nasa loob lang tayo ng bahay, tapos daily routine mo ganun-ganun, yung iba wala pang day off, yung iba is talaga nahihirapan, o yung iba naman may kasama sa bahay, hindi naman kayo magkasundo. So marami po, ano, so or yung iba naman iisa lang, tas ang laki-laki ng bahay, tas ang daming bata, tas yung iba namang amo, hindi natin alam, ah, palasigaw, di ba? Yung iba madamot, yung iba talagang iba-iba ng ugali. So yun po yung reality natin dito.
So yan, kaya pag-pray po, pag-pray natin sila at go on po tayo. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you. At nawa nasa mabuti kayong kalagayan. Bye for now.